Maputik, madulas at delikado ang daan kapag tag-ulan dito sa Pilipinas. Ngunit hindi ito hadlang para sa pinapangarap natin na negosyo. Dalawang linggo matapos akong mag-exit mula sa Saudi, eto na ako ngayon. Pagdating dito sa Pinas, kailangan wala kang arte-arte. Bagamat malaki ang pagkakaiba ng kita sa abroad at sa Pinas, pero dito kailangan mo lang ng tiyaga, sipag at diskarte. Kayang-kaya naman. Sa wakas, nagka-internet na rin ako para mai-upload ko na rin ang update para dito sa kubo. Ito ang unang araw na sisimulan sana namin ang kubo, ngunit may dumating na bagyo. Medyo malakas-lakas nga ito kaya naman marami itong naapektuhang mga pananim. Sa sobrang ang lakas ng hangin, natumba na ang mga balag na papagapangan sana ng mga patola. Maging ang mga saging hindi rin nakaligtas sa lakas ng hangin. Kaya naman kahit mga mura pa ito, no choice kundi i-harvest ito.
Guys, natumba na yung mga saging dito kasi sobrang lakas ng hangin kagabi. So, tignan mo yan, no? Putol na ano siya. Kunin natin, may bunga. Halika. Yan. Mura pa guys, oh. Natumba sa ano ng bagyo. Pero sa Bicol, pwede itong lutuin na ano, nilupak o kaya pinakro. Tawag niyan, pinakro. Yan. Meron tayong merienda, guys. So, magmamahal ang saging ngayon kasi uh, maraming mga nabuwal.
Ito ang challenge na kinakaharap ng mga farmers, ang mga bagyo. Ngunit sabi nga ng karamihan, tanim lang ng tanim. Dahil hindi naman lahat ng oras ay may bagyo. Mas lamang pa rin ang panalo.
Oh, sayang. Kung mamumunga pa sana to. Oh. Sayang guys, oh. Mura pa, natumba ng ano, hangin. Ay, ito, okay na. Pwede na to. Ito guys. Sayang to. Pero ito, medyo magulang-gulang na. Okay na to. Okay.
Sa ngayon, wala pa tayong mga gamit sa tag-ulan katulad ng bota at kapote. Masyadong madulas kasi ang daan, kaya naman nagyapak na lang ako. Pero mas maganda talaga kapag nakasuot ka ng bota. At least hindi ka makakagat ng mga insekto katulad ng langgam. Pero okay lang yan, sanay naman tayo sa ganitong mga trabaho.
So, Ito guys ang ano dito sa Pilipinas. Hindi ka magugutom pagka meron kang mga tanim na mga saging, gano'n. Kaya lang ang problema, kapag bumabagyo, talagang hindi maiwasan. Nalalag, natutumba yung mga hindi pa pwede. Katulad nito guys, hindi pa pwede. So pwede itong pampakain sa baboy.
At kahit malakas ang ulan, hinakot na rin namin ang mga buhangin at hollow blocks. Medyo malayo-layo kasi ang gagawin naming kubo sa kalsada. Kaya naman, mano-mano namin itong hinahakot. Naalala ko tuloy yung naghahakot kami ng mga buhangin sa ilog. At bawat sako na mahahakot mo ay babayaran ka ng limang piso yata yon. Malamang maraming mga nakaka-relate sa mga ganitong eksena. Ganito pa rin ang sitwasyon sa Pinas. Marami pa rin ang mano-mano ang trabaho. Noong nasa Saudi kasi ako, napansin ko na mabilis ang kanilang trabaho. Yan ay dahil sa high-tech ang kanilang pamamaraan at kumpleto sila sa makinarya. Sa mga nagtatanong, modern kubo nga pala ang aming gagawin. Ibig sabihin, mas konkreto na ito kumpara sa mga dating kubo na mabilis anayin at masira ng bagyo. Inuna nga pala namin ang pagpapagawa ng kubo dahil ito ang requirements para makabitan ka ng kuryente. Dito na rin titira ang caretaker na makakatulong namin sa negosyo. At kapag natapos na ang kubong ito, isusunod na namin ang mga kulungan ng manok, kambing at iba pa. Maging ang dinaraanan namin ito ay gagawin na rin namin para makapasok ang transportation o yung pinagawa kong kolong-kolong. Nang sa gayon, hindi na namin bubuhatin ng mano-mano ang semento, hollow blocks at buhangin. Magastos sa umpisa, ngunit ako yung tipo ng tao na hindi basta-basta sumusuko. At pagkatapos ng mahabang buhatan, syempre, merienda time. Malamang kapag nasa abroad ka, ito yung mga mamimiss mo dito sa Pinas, ang fresh buko. Sa tuwing nagbabakasyon ako, ito kaagad ang hinahanap ko kasi wala nito sa Saudi. At habang malakas ang ulan, sinamantala ko na rin ang pagtatanim ng Madre de Agua. Ito ang magsisilbing dagdag na pagkain sa mga hayop na aalagaan natin dito. Tatlong taon bago ako mag-decide na mag-exit ay pinatanim ko na ito. Kaya naman, ang mga itinatanim kong ito ay mga punla na lamang galing sa malalaking Madre de Agua. Sana patuloy itong dumami kasi pwede rin itong pangnegosyo. So paano mga ka-Oragon, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Sana samahan niyo ako sa aking journey sa pagpa-farming. Ako nga pala si Mid Uragon, isang dating O F W for twenty years na nag-for good para mag-farming at magnegosyo dito sa Pilipinas.
Okay na siguro yan.